Ayan guys, lunch na tayo. Oh, inihaw na talong. Burog sa galing sa karayan. At pinakbet. So ayan mga ka-dragon, good morning. Yan, nandito ulit tayo sa farm. Syempre, naglilinis kami dito sa paligid.
Ura tabas.
Actually kahapon guys, nandito rin kami pero hindi na kami nakapag-vlog dahil sobrang busy nga. Naglinis kami dito sa fishpond.
Dan bulang ka, kamote.
Ayan, o diba? Ma ano na na, malinis na.
Halaman. At nagsabong ito, mayat ito, natat na nalawag to.
Yan, dito daw itanim ng tiligaya yung ating cosmos ba to?
Nag-ador.
Anong tawag dito sa halaman natin, te? Cos
Marilyo. Marilyo. Ano di? Ano mo? Ay, marilyo pa. Di ka mo tawag ni, ay, Juan ito.
Marigold yung dun o banda.
Barbar mo doon ay luto.
Pati itong ano, baba ng fishpond ang damo. Kakunti man pala yung nakuha nating galay.
Doon na na, talaga mo.
Kalaking shell ng bildat oh. Kapo. Patay na siguro yung mga bildat dito. Wala nang tubig eh. Pero basa pa naman yung ilalim.
Ano malimula?
Ayan guys, lunch na tayo. Ihaw na talong. Burog saka galing sa karayan. At pinakbet. Oh, diba? Tatlong ating ulam.
Pinakbet, walang sagpaw.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Nawa po na itong lakas sa paglilingkod sa inyo.
Opo.
Ito na ang lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen.
Kain tayo, Kain tayo mga ka-dragon.
Kain Dragon.
Nakasalampak na naman kami.
Ayan, sarap.
Hanggang ngayon, hindi pa rin namin nauwi yung aming lamesa.
Hanggang ngayon wala pa rin. Hindi magkasya sa tricycle.
Walang mapag, ano, sakyan.
Kalamitin mo. Salamat po. Ha? Kami
Alauna kinse na.
Hindi man kasi halatang kon na tanghali.
Walang araw pero sobrang, ano, sobrang init.
Makulimlim.
Ang, ano, malinsangan.
Makulimlim. Pinsangan. Alam ko magtutungo.
No?
Stone.
Nakawang ka na yun.
Oh, meron to. Mm. Tikman ko nga yung pakbet.
Pak na pak, bet na bet. Ang pinakbet.
Ito. Meron sa kanya.
Limit.
Mm. No? Yes.
Hmm. Diba?
Kamote ni Kuya Dan. Kamote ni Kuya Dan ka?
Hmm. Magkadanalan. Ay,
Yan yun siyang, di ba? Tubo pa yun.
Hmm.
Yung pasensya na guys kung puro kami dito sa bukid ah.
Talagang maraming kwan.
Talagang marami lang ano.
Oo.
Gawin mo di kung meron kayong kwan bukas. Magkwan tayo.
Mm.
Araw-araw.
Araw.
Kadami daw.
Ararawan.
Ah.
Di ba tinanong mo si tatay kahapon? Sabi ni tatay, hindi niya man alam.
Oo.
Yung sa Ararawan.
Hmm.
Kadami nilang nakuha. Hindi lang, nakalimutan lang daw ni Marlon magkwan kasi nag-uisi ron-ron na ibilin na magkwan nga.
Hmm.
Tinatanong ko kahapon kung may ararawan.
Kailan?
Kaya nga, hindi man din alam ni tatay kaya sabi niya magkwan siya.
Kailan sila magkuliglig?
Tapos na eh. Ay, tapos na. Nagpunta sila kahapon.
Hindi, wala na.
Tapos ngayon, nagkwan sila. Nagkwan sila uli. Pero hindi ko alam kung meron. Sabi ko kay Marlon, mag-text.
Hmm. Wala na.
Wala man. Paano niya makuha na doon sa bahay cellphone? Lubat.
Hmm. Hanggang alas otso daw ang kuwan.
Ya, nabangan dyan nakaramang buno ko.
Wala na. Meron na.
Iya.
Namiss mo na.
Sino?
Oo.
Shoutout mo si Balong eh.
Binalungan na kami nag ay binalungan mo nag
Ayan guys, kagigising lang namin.
Patula.
Magtanim sana kami dyan sa gilid. Eh, mambon na rin oh.
Patula.
Wala kaming dalang mga kapote.
Diyan, ang daw man nga bukol pa di bala ipatula lang sa bigat.
Naginip ka ante kanina, nagtayo.
Ah?
Nagdiliga.
Sabi niya hindi pa daw nakaluto.
Nagta- talagang kwan yun. Akala,
Nagtayo nga siya.
Hindi ko na puntan.
hindi, akala ko kanya lang yun.
Hindi na nag.
Pero nakon ko yun. Kaya, gluto kayo. Sabi niya, eh?
<laughs> Kakakain niya
Tumalaw ko tayo kanta.
Hindi ko yun pinansin.
lang.
Hindi na rinig.
Akala ko, hmm, nakon ko yun. Akala ko, ginaloko niya lang. At nagbangon na siya. Nagluto kayo.
Ah, ang panguwag ko nga pa nga tao daw.
Maganda to, double. Ang daming mga nagtubong mga ano, halaman.
Ah, ate, ito dapat magabo.
Kaya nga, yung parya-parya, dapat yan mabuo talaga eh. Pag nagbunga to, kwan na naman.
Ang kabas siya?
Katigas ng kwan ng ano na to ah.
Two.
Din ka ba, tite?
Palang nga parya-parya. Kabatiti or patola. Ito guys, itong mga ano na to, may pasdok, okra yan hanggang dun. Sa sobrang luwang ng ating ano, paraangan. Hindi natin alam kung anong unahing linisan. Pati sa may sagingan ng ano, ng sukal. Wala ka nang binhing kwanda ante sa inyo, sitaw?
Wala, wala na.
Yung mga natabing binhi dito, kinain ng daga. Yung mga palang at patan ante, saan natin ilagay? Itanim.
Yo.
Palang at patani. Ayun na lang kailagay natin doon sa may balagal natin. Dapat kasi yung patani talaga nakabalag at mahirap magkuha kapag pinagapang mo lang siya sa puno.
Wala lang naligaw na saluyot eh.
Doon yan sa may ano, dragon fruit marami.
Ay,
Di ba ante yung ano, maramara, ito yung kamote. Maramara kamote. Inuulam din daw yun, sabi ni mama dati.
Hindi, hindi inabutan ng tiligaya yun. <laughs> Tiligaya kayo, hindi mo alam?
Ito oh, inuulam ba ito mga kadragon? Nabanggit kasi noon ni mama eh. Inuulam daw nila to dati.
Yung, yung mapait ay, ang tawag ba?
Nagutot? <laughs> Kalak <laughs> kalakas ah.
Ay, nahuli yan. Ako.
Kala mo ah.
Akala mo. Hindi na, nimpir sa kumanggaro eh.
<laughs>
Sorry ko. Akala ko wala nang tubig.
Na, ambon na.
Na, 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 nangakod ka, wala na mo mulang tayo taro ha.
Mataas nga dyan.
Mataas yun eh. Hmm? Oo. Hindi pa nga kami nababasa.
Meron pantay?
Hindi pa.
Kabatitay?
Hanggang doon lang tabat ito eh.
Ano yung ginat? Ay, yung ano?
Kita na eh.
Tata, hindi, kuwan niya palang.
Eh. Hanggang doon eh. Wala.
May tanim na dito, ante?
Wala pa ay. Ay, meron na yan.
Meron na nga.
Yan, isa lang eh.
Ito ay.
Wala pa. Yung isa.
Tag-ulan na talaga. Kasulit.
Hmm.
Ah, lakas ng ulan.
Kaya nga, ulan na, tag-ulan na talaga.
Tara na. May mga kaputi tayo hindi natin dinala.
Oo. Nakakalimutan.
It's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Sabi nga magdamo kung ka, naga, basa. Galing bulutin. May
Kape!
Ha? Ay, ko. Ang dati mo ba lang sa buhay mo? Hmm. Ang sige, ko din, adin, magkano? Yeah.